Bata pa lang ako, pangarap ko na magkaroon ng sariling bahay kasi lumaki kaming walang sariling bahay. Good morning guys! Welcome back muli sa aking channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pahingi po ng suporta, pa-subscribe po. So nandito tayo guys sa Pilipinas, sa may maliit kong bahay. So i-flex ko nga sa inyo itong bahay ko guys. Actually ano lang ito, isang bungalow, tapos may dalawang rooms, tapos itong living rooms, tapos yung kusina wala pa. Yung kusina ay nasa loob. So eto guys, itong mga appliances na ito, itong mga nakikita nyong kurtina at mga display ko rito sa bahay ay galing lahat ito sa abroad. Pero itong mga furnitures, syempre galing dito sa Isabela. Nasa Isabela nga pala kami guys. Ayan, so ito yung mga furnitures ko, yung tinatawag nilang Cleopatra. Ito yung sala sets ko. Tapos may mga paintings dyan, yan mga curtains. Mostly yung mga gamit ko rito galing talaga ng abroad, ng Abu Dhabi. Pinackage ko yung appliances ko, TV, home theater ko, ayan. Pero yung mga display, mga kitchenwares, mga painting at curtains at kung ano-ano pa ay galing na yan sa abroad guys. So nakakatuwa no, pagka nakikita mo talaga yung pinagpagura mo bilang isang OFW. So yun talaga yung pangarap ko, bata pa lang ako magkaroon na ako ng sarili kong bahay. So ayan guys, maliit lang ito. So tinuturo ko lang kayo, fineflex ko lang ito. Ito yung main door ko dito sa may terrace na hindi pa tapos. Inuna ko talaga yung loob ng bahay ko. So ayan guys, oh, hindi pa tapos yan. Wala pang laman yung ano ko, terrace ko. Meron dalawang rooms, ayan. Sa airpod ko at saka yung rooms ko. So eto yung guys, ano. Eto na yung pinaka living room ko. Maliit lang. Ayan yung mga display na yan guys, nakikita nyo galing yan sa mga ano package ko. So ayan guys, ito yung temporary kitchen ko. Magpapa-annex tayo ng kusina banda rito sa may lababo. So ito mga furnitures na ito galing to dito sa Pilipinas, sa Isabela. Itong mesa ko, tapos yung cabinet. Ayan, napakasimple guys, maliit lang ito. Kasi actually, wala naman tao lagi rito kundi yung airpod ko lang. Yung mga kapatid ko may sariling bahay naman na. So ito yung kabuuan ng living room ko, ayan. So maliit lang, flex ko lang. Nakakatuwa lang guys kasi ito yung pinagpagura mo, ito yung dugo at pawis mo sa ibang bansa, yung pagtitiis mo, ito. So ito na rin yung toilet ko. So ito yung ano guys, bintana dito sa may likod ko. Pakita ko sa inyo yung view. Ayan o. Isang bundok yan guys, burol. Tapos may palayan dito sa likod. So ayan yung lababo ko. <laughs> So ayan, wala pang ano, wala pang bobida, wala pang ceiling. Ano ba tawag dito? Bobida sa amin eh. Hindi ko alam kung ang tawag sa Tagalog. So ayan guys, kitang-kita nyo yung kabuuan ng living room ko. Simple lang, maliit lang. Gusto ko ng white para malinis tignan. So yung painting white, yung tiles ko ano siya, dirty white, parang ganun, neutral lang siya. Ayan, so di ba guys, nakita niya? So <laughs> napakaliit lang siya.
Pero guys, tuwang-tuwa ako pag nakikita ko talaga itong bahay ko. So okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Please don't forget to subscribe po. Have a good day ahead and God bless.